Ilang araw bago ang undas, nag-inspeksyon na ang ilang L G U sa mga sementeryo sa Metro Manila. Kinumpiska ang mga pinagbabawal na gamit. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Kinumpiska ng mga tauhan ng P N P ang ilang matatalim at matatalas na gamit sa paglilinis ng mga nicho sa San Juan City Cemetery. Simula ngayong araw, mas mahigpit na ang pagpapatupad ng seguridad sa sementeryo. Bukod sa pagdadala ng matatalim na bagay, bawal rin ang pagbitbit ng baril, mga nagliliyab, alak, pagsusugal, karaoke at pagtitinda ng walang permit. Aabot daw sa sampung libong dalaw ang inaasahan sa sementeryo, kaya naglatag na ang L G U ng entry at exit points. Nag-ikot din kanina si San Juan Mayor Francis Zamora para tiyaking maayos ang mga inilatag na paghahanda. Simula Sabado, extended ang oras ng pagbisita sa San Juan City Cemetery hanggang November two. Magbubukas ang sementeryo alas sais ng umaga at magsasara alas dose ng hating gabi.
Pinahaba po natin ang oras upang makadalaw ang ating mga mamamayan para hindi rin po magsabay-sabay uh, sa pagpunta rito.
Ang siksikan sa sementeryo ang gustong iwasan ng magkakapatid na ito na dumalaw na sa puntod ng kanilang ama sa Manila North Cemetery. Family bonding na rin daw nila ito habang naglilinis na sinabayan pa ng kaunting salo-salo.
Bali, birthday niya ngayon, tapos sabay na namin yung undas para hindi kami sumabay sa traffic, sa init, dami ng tao.
Ngayong Miyerkules ang huling araw sa paglilinis at pagpipintura sa Manila North Cemetery. Isa sa mga nabubuhay sa mga patay, si Arthur Toledo. one hundred pesos kada buwan o one thousand two hundred pesos kada isang taon ang bayad sa kanya bilang caretaker ng mga nitso. Hindi raw yan sapat kaya sumasideline rin siya bilang sepulturero na mas malaki ang kita. one thousand five hundred pesos hanggang four thousand pesos ang bayad sa pagpipintura depende sa laki ng puntod. Sa isang taon, tuwing undas lang daw sila nakakabawi sa kita.
Kasi naiipon yung mga bayad sa utang eh, sa pag-aalaga eh. Na kumbaga sa ano, nasasabay-sabay namin nakukuha yung bayad sa alaga.
Aabot sa tatlong milyon ang nakahimlay sa Manila North Cemetery na isa sa pinakamalaking sementeryo sa bansa. Tinatayang papalo sa isang milyon ang bibisita rito sa undas.
All out na, no restriction na. Even yung mga bata pwede nang isama o dalhin dito sa Manila North Cemetery.
Simula sa Martes, isasara ang ilang pangunahing kalsada sa paligid ng Manila North Cemetery, ang Aurora Boulevard, Dimasalang Road, P. Guevara Street, Blumentritt Road, Retiro Street at Maceda Street. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Aprobado na ng M M D A ang pagtatanggal ng window hours sa number coding scheme sa Metro Manila.
Ayon kay M M D A Acting Chairman Romando Artes, noong October six, ipinasa ng Metro Manila Council ang resolusyon pero hindi pa ito pinapatupad dahil pinag-aaralan pa ang magiging epekto nito. Kung ipapatupad ang no window hour, magiging alas siyete na ng umaga hanggang alas siyete ng gabi ito. Wala pang eksaktong petsa kung kailan ipapatupad ang bagong number coding scheme. Pero sa ngayon, may window hours pa. Inaasahan pa kasing darami ang volume ng mga sasakyan sa kalsada dahil sa mga darating na holiday.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.